Ewan ko kung saan nanggaling ang tradisyon na si San Lucas ay isa daw sa pinakaunang mga pintor ng imahen ng mga santo at santa. Ang mas alam kong tradisyon ay tungkol sa kanya bilang isang doktor, isang manggagamot. Pero bakit kaya parang malakas din ang tradisyon tungkol sa kanya bilang isang religious painter? Bago ko sagutin ang tanong, kaunti munang trivia tungkol sa kasaysayan ng pananampalatayang Kristiyano. Sa Roman Catholic tradition, na siyang mas kilala nating Christian tradition dito sa Pilipinas, ang alam nating mga images, mga imahen, kadalasan ay mga rebulto o estatwa ng mga santo at santa. Pero sa Oriental Christian tradition, maging Orthodox man o Catholic, hindi mga rebulto o mga estatwa ang mga imahen nila sa loob ng kanilang mga simbahan, kundi yung tinatawag na mga icons, mga imahen na nakapinta sa flat na kahoy. At ang pinakasikat na icon para sa mga Pilipino, na kilala ng maraming Pilipino, ay ang Mother of Perpetual Help. Ang Mother of Perpetual Help, hindi siya rebulto o estatwa, kundi painting sa isang flat na kahoy. Icon ang tawag sa ganyan. Kadalasan, mga eksena, ang mga icons, mga eksena sa buhay ng mga disipulo at mga apostol, lalo na sa mga ebanghelyo. Merong tawag sila sa ganitong forma ng religious art, iconography. Iconography, na ang literal na kahulugan ay writing an icon. Pero ang alam nating lahat, ang icon ay painting, but they never say, "I will paint an icon." Ang sasabihin nila, "I will write an icon." Siguro dahil ang inspirasyon para sa kanila sa paggawa ng mga imahen ay nagsisimula hindi sa pintura at kahoy, kundi sa literatura. At isang magandang halimbawa, ang ating gospel reading ngayon tungkol sa eksena na tinatawag nating Visitation, the second joyful mystery, ang pagdalaw ni Mama Mary kay Elizabeth, ayon nga sa kwento ng dakilang pintor na si San Lucas.
At kung ipipinta sa isang wood panel ang kwentong ito ng Visitation, ayon kay San Lucas, merong limang karakter sa kwento. Limang karakter. Well, kung babasahin mo, parang tatlong karakter lang. Pero actually, lima. Limang karakter. Yung tatlo active. At yung dalawa, andun lang, tahimik, nasa background baga. Ang tatlong active na characters ay sina Mama Mary, si Elizabeth, at yung si John the Baptist na sanggol pa lang sa loob ng sinapupunan ni Elizabeth ay parang pumapapil na sa eksena. At meron pang dalawa pang characters na tahimik. Nandiyan. At ang tinutukoy ko ay ang Panginoong Hesukristo, ang anak ng Diyos na nasa tiyan ni Maria. At hindi binabanggit, pero nandyan din, nasa tabi-tabi, ang napiping Zacarias, na hindi na nagsalita mula nung malaman niyang buntis ang misis niyang may edad na at inaakala niyang noong baog. Siguro kung ako yung pintor, isasama ko na rin dun sa background, sa may bintana, yung pasilip-silip na nagmamasid na mga marites, na mga kapitbahay, nagmamasid sa dramang nangyayari sa buhay nitong mag-asawa. At sigurado kung masama na yung iniisip nila kung bakit napipi itong si Zacarias sa pagkabuntis ng asawa niya na si Elizabeth. Pero may movement dito sa eksena. Sabi ni San Lucas, nagmamadaling naglalakbay si Maria. Humahangos naman sa pintuan ang excited na Elizabeth at naggagagalaw o naglululundag yung sanggol sa sinapupunan ni Elizabeth, ang batang propetang John the Baptist. Kung bibigyan ng title, ang itatawag ko dito ay ang pagtatagpo ng dalawang Arks of the Covenant, dalawang kaban ng tipan sa katauhan ng dalawang babaeng buntis na nagsasalubong. Dalawang babaeng nagdadalang tao. Yung isa matanda na, yung isa kabataan. Yung matanda ay si Elizabeth at ang dala-dala niya ay ang simbolo ng matandang tipan, ang propetang si John the Baptist.
At yung bata ay si Mama Mary. At ang dala-dala niya ay si Jesus. Siya ang Ark of the New, well, si Maria ang Ark of the New Covenant, at ang bagong tipan ay si Jesus. Well, dahil tungkol sa simbahang nagmimisyon, ang general topic ng ating mga reflection mula pa nung first day ng Simbang Gabi, ang mahal na Birheng Maria na dumadalaw kay Elizabeth, siya ang gagawin nating imahen ng simbahang nagmimisyon. Kasi hindi lang siya nagdadalang tao, siya'y nagdadalang tipan. Iimbentuhin natin yung salitang yon. Alam natin ang salitang nagdadalang tao. Pero ang dala niya sa sinapupunan niya, hindi lang tao, Diyos din. Nagdadalang Diyos. At ang Diyos at tao pinagtipan sa iisang persona. Kaya siya'y nagdadalang tipan. Siya na ina ni Kristo ay ina ng Diyos na totoo, na sabay na tao ring totoo. Kaya si Maria ay tinatawag nating the Ark of the New Covenant, kaban ng bagong tipan. Siya yung naging marapat na sisidlan ng bagong symbol ng covenant o tipan. Dati-rati kasi, yung Old Covenant, ang simbolo niya ay dalawang tapyas ng bato na nilagay sa loob ng ark na isang baul. Ano yung tapyas ng bato na yon? Yun yung dalawang pinagsulatan ng Ten Commandments. At yung Ten Commandments, yun ang simbolo ng Old Testament or Old Covenant. Pero sa Bagong Tipan, hindi na bato, kundi ang mismong persona ng anak ng Diyos na naging anak ng tao. Pinagtipan ang Diyos at tao, pinagkaisa kay Kristo Jesus. At para mabigyan ng kaganapan ang misyon niya, nagpapatuloy pa rin ang pagtitipanan ng Diyos at tao sa pamamagitan natin. Yun ang dahilan ba't kayo naririto, nakikitipan, nakikipagtipanan ang Diyos sa atin, tayo sa Kanya, sa pamamagitan ni Kristo. Pinagkalooban niya tayo ng regalo.
At ang regalong ito ay tinanggap natin nung tayo'y mabinyagan. Pinagkalooban niya tayo ng biyaya ng Espiritu Santo para tayo pwedeng makiisa at makilahok sa buhay at gawain ni Kristo ang bagong tipan bilang kabahagi ng kanyang katawan. Ang pagpapalang hatid natin sa mundo ay walang iba kundi si Kristo mismo. Siya lang ang daladala natin sa mundo. Siya ang biyaya, siya yung pagpapala na tinanggap ni Mama Mary. Ngunit dinala niya sa sinapupunan niya at siya ang dumadalaw sa bahay ni Elizabeth. Pero pagpasok niya sa bahay, ang naramdaman nilang presensya ay yung bata na dala-dala niya, na winelcome ng sanggol sa sinapupunan ni Elizabeth. Ang anak ng Diyos, ang pagpapalang hinihintay ng buong daigdig. Kaya naisigaw ni Elizabeth, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang dinadala mong anak. Mga kapatid, huwag po nating ipagkait sa mundong nananabik ang blessing na ito. Kontrobersyal ang salitang blessing ngayon. Huwag nating ipagkakait ang blessing na ito. Huwag nating itago sa kaban ng tipan ang biyayang tinanggap natin. Huwag nating itago sa kaban ang tipan na tinanggap natin. Ibahagi natin ito sa mundo, gaano man katindi ang pagkakasala ng daigdig. Ibahagi natin ang blessing sa mundong makasalanan, gaano man kamakasalanan ay lubos pa ring minamahal at patuloy pa ring tinutubos at pinag-aalayan ng buhay ng bagong tipan kay Kristo. Ito ang kahulugan ng magmisyon. Ang maipakilala sa mundo ang kagandahang loob ng Diyos sa taong kanyang katipan.